Sa baybayin ng isang tahimik na baryo, may isang sementeryo na unti-unting nilamon ng dagat. Sa unang tingin, aakalain mo simpleng bato lamang ang mga ito. Ngunit sa likod ng mga batong ito, may nakatagong kwento ang mga yumao na kahit unti-unting binubura ng alon, ay mananatiling buhay sa puso ng kanilang mga nai. Ngayon, pakikinggan natin ang kwento ng isang residente na nakasaksi sa unti-unting paglubog ng sementeryo.
Ako si Remedios Siriaco Pamabaer, sixty-nine years old. Nakatira dito sa Alegria, Sitio Alegria, Santa Brida, Mansalay. Lubog ito ay nung nag-ano ang ano unding. November eight ba yun? two thousand five? two thousand. Ang sementeryo niyan ay buo pa yung mga pansyon. Sa lakas ng unding noon, na at ano papuntang dagat talaga yung mga pansyon. Lakas ang dagat na aanod na papuntang kwan. Halos kamag-anak namin dyan. Sa lulot-lolo dyan talaga nalibing. Pero nung isang taon, mayroon nagbisita dyan nung pista ng patay. Hindi ko lang na ano ngayon dahil hindi ako nakapunta dyan. Yung pista. Aluyan lang. Ay malapad pa yan. Yan noon malapad pa yan. Tapos, ang daan yan papunta sa kabila sa gitna pa. Maliit pa ako. Diyan ako nagadaan kasi nagpangukay kami ng sihi dyan sa likod, sa kabila niyan. Diyan kami, diyan kami nagadaan kasi shortcut. Ay medyo ano pa yan, rikodo, siyempre malayo-layo pa. Maluang pa yan noon ang ano na yan, sementeryo. Ay sa katagalan nga naman at laging inaano ng malakas na panahon, naagnas na agnas na ang aplaya. Ay tulad dito, palayo-layo ito noon ang bahay na yan. Ay ngayon ay oh, halos malapit na. Anak dito na talaga kami. Kung sa mga kababalaghan ang nasasabi nyo, ay noon ay malayo pa ang salita ng Panginoon dito, ay talagang paparamdam. Kahit pa kami dito din kami nakatira. Ang tatay ko, hanap buhay ay palaot. Ngayon, biglang lumakas ang panahon. Napaano ba siya dyan? Dahil rikodo nga yan. Dyan siya napa, ano na, mag-ano muna. Ay, pa, magtabi daw muna siya. Ay, ba't siya nakakita ng mataas daw? Akala niya puno ng kahoy. Ay, pag ano niya ay paa ng mataas na tao na maitim, biglang balik siya sa bangka, hinila niya yung bangka at balik na naman siya sa amin. Kung sabihin sa kababalaghan talaga noon, marami talaga lumalabas. Medyo maano ang ano loob mo, ay talaga madali kang kaan.
Habang patuloy na sinasakop ng dagat ang sementeryong ito, unti-unti ring nabubura ang mga tanda ng nakaraan. Pero kahit ganon, may mga kwento pa ring nananatili na hindi kayang tangayin ng alon.
Working Hi.
Baka mabasa kayo.
Ang lalim, ganyan talaga pag nag-video.
Ano na? Ano?